Halata na nagsinungaling ka.
Sorry po, sorry po.
Ah, wag mo kaming lokohin dito.
Hindi po, kasi yung una talaga po.
Baka akala mo kung ano yung ginagawa ni Alice Guo sa committee na ito, kaya mong gawin din.
Ay, hindi po.
Ha?
Pasensya na po ha, pag may mali ako na sasagutin.
Pasensya.
Kasi sa totoo lang po,
You are lying.
Hinarap ni Sheila Guo, kapatid ni dismissed Bamban Tarlac Mayor Alice Guo, ang galit ng ilang senador sa pagdinig ng Senate Committee on Justice. Kinumpirma niyang kasama niya ang mga kapatid na Alice at Wesley Guo na pumuslit palabas ng bansa isang gabi noong Hulyo. Pero hindi niya raw alam noon kung saan sila papunta at bakit, bagay na hindi kapani-paniwala para kay Senador Bato de la Rosa.
Eh, hindi ka nagtanong habang bakit tayo palipat-lipat ng bangka nito? Maliit, lipat ng malaki.
Yun, dun sa ano na, naduda na ako eh. Nandun na ako eh.
Ha?
Ano gagawin ko? Babalik ko pa dito sa Pilipinas?
Kahit na milyon-milyon yung pera ninyong mga Chinese kayo, walang makabayad sa amin dito.
Idinetalye ni Sheila kung paano sila nakalabas ng bansa. Una, sinundo raw sila ng isang van mula sa kanilang farm sa Tarlac.
Siguro after dinner, 7:08. Tapos ang dating namin hating gabi na po.
Ah, so mga 5 hours by van.
Ilan kayo ron sa van?
Kami tatlo.
Sino?
Sinong tatlo?
Si Alice tsaka si Wesley po.
Sabay kayo ni Alice, lumayas dito sa Pilipinas.
Opo.
Oh. O yun na.
At yung
Umabot raw ng higit kumulang 5 oras ang land travel bago sila makarating sa isang hindi niya raw kilalang lugar kung saan naman sila sumakay sa isang maliit na puting bangka. Lumipat sila sa isang fishing vessel at sa isa pang bangka hanggang makarating sa Sabah, Malaysia. Pinagtatagpi-tagpi pa ng mga otoridad ang mga ebidensya. Teorya ng National Bureau of Investigation, sumakay ng speedboat ang mga Guo mula Bongao, Tawi-Tawi patungong Sabah. Sabi naman ng Justice Department,
Ay mukhang galing sa Luzon. Luzon ang point of exit nila mula sa Pilipinas para makapuntang backdoor. At dahil din sa kwento niya na sumakay muna sila ng bangka bago lumipat sa mas malaking boat, no? Ay posibleng dumaan sila sa mga private port.
ang tanong ngayon, nasaan na si Alice Guo? Sabi ni Sheila, naghiwalay sila ng Indonesia bago siya mahuli ng mga otoridad doon, kasama ang girlfriend ni Wesley na si Cassandra Li Ong. Nasa kustodiya ng Kamara si Ong para sa hiwalay nitong investigasyon tungkol sa illegal POGO operations. Sinabi naman ng Bureau of Immigration na huling nakita si Alice Guo sa Jakarta, Indonesia. Ayon kay Senador Risa Hontiveros na siyang nanguna sa hearing, magpapatuloy ang investigasyon para malaman ang mga pagkukulang sa panig ng mga otoridad at kung sino ang dapat managot sa pagtakas ni Alice Guo. Mananatili naman sa Senate detention si Sheila Guo dahil may hiwalay pang investigasyon ng Senate Committee on Women na siyang nag-cite in contempt sa kanya. Para sa impormasyong napapanahon at on demand, Eimor Santos, NewsWatch Plus.